Pagtugon sa malnutrisyon at food insecurity, tinututukan po ng gobyerno. Ito ay sa pamamagitan ng iba't ibang programa na makatutulong sa maliliit na negosyo. May report si Denise Osorio.
Sa paglaban sa malnutrition at food insecurity sa bansa, hindi lang public health ang hinaharap ng pamahalaan, kundi pati ang pag-unlad ng maliliit na negosyo o M S M Es. Sa ilalim ng Department of Science and Technology Food and Nutrition Research Institute o D O S T F N R I, binibigyan ang mga M S M Es ng access sa science-based food technologies.
Ang ah, problema ng malnutrisyon at ah, kakulangan sa pagkain ay isang ah, ah, priority ah, na programa, mga programang prioridad ng gobyerno.
Tumutulong din ang D O S T na ma-adapt ang mga makabagong teknolohiya at makahanap ng akmang merkado sa pamamagitan ng kanilang mga programa tulad ng tinatawag na set-up.
Sa pamamagitan po ng paglilink na ito sa ating mga suppliers at sa merkado, nagkakaroon po ng sure na kita, profit at magiging sustainable yung ating mga tinatransfer na food technologies.
Isa sa mga bagong inisyatiba ng F N R I ang paggamit ng standardized nutribun premix na magpapabilis ng paggawa ng masustansyang tinapay habang tinitiyak ang kalidad at kita para sa mga community bakers, lalo na sa pinakaapektadong mga sektor at rehiyon.
Recently, uh, we signed an agreement with the S M C, San Miguel Cor- Food Corporation, to standardize yung Nutribun. Nutribun. Kasi when we transfer the technology, yung monitoring to standardize the content of the Nutribun ay medyo mahirap kasi pag na, na-transfer mo na, mahirap nang puntahan isa-isa. So, what we did was to have the premix, yung standard na yung nutrients na nandun.
Ayon sa twenty twenty-three National Nutrition Survey, tatlo sa bawat sampung household sa Pilipinas ay nakakaranas pa rin ng food insecurity, lalo na sa Bangsamoro, Mimaropa, Bicol at ilang bahagi ng Mindanao. Dahil dito, pinaigting ng gobyerno ang whole-of-government approach katuwang ang D O H, D A, D S W D, DepEd, mga L G Us at ang pribadong sektor. Denise Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.